We're going to the next subject. Uh, RHEP. Mm, okay, let's go na.
Let's go.
Tan, tan, tan. Yung mga ano, yung mga pag...
Ano ba na?
Iwan ang mga... Ako nga ang sobra, sobra.
Nasaan?
Hi, fine, thank you.
Naglilinis po siya, Goni.
Bahala siya.
Ayaw mo may pa niya. Kala ko may kainan eh.
Music. So, birthday mo, pwede. Okay. So, ang gagawin ninyo, in Gen Z, dyan lang muna kayo, mag-relax hanggang uwian. Pwede na tayong magklase dito every Thursday pag time na.
Nanood ng movie.
Okay.
Anong oras yun, ma'am?
Meeting.
12.30 po yun, 12.30.
Oo, pag tinanong kayo, eh, ano na kami, matured na kami, edad namin, adulto na, hindi naman kailangan na ng ano sa inyo.
Sige ate, ma...
Pero God, why not? Di ba po, walang imposible kung kaloob ng Lord yun eh.
Ano ko niyan? Top 51. Gusto ko yung fighting spirit mo, Mi.
Wala ako.
Oo, tama yan. Age does not competitive talaga.
Ah, ay ma'am, bukas po pala, dapat kami umattend lahat.
Ayaw niyo nga maglaro ng 70.
Okay, ito na pala i-announce ko ha.
Um,
Sige.
Diba?
Tomorrow ko na lang i-announce para mas masaya.
Ma'am, ngayon na.
Ngayon na po.
Ma'am, ngayon na po. Ngayon na.
Kasi magpapatumba kami ng baka. Sabay, papatayo ulit. Char. Ma'am, totoo ka, ma'am.
Sino kaya ang top 1 nila dito?
Oh my
Total prediction natin, babae siya.
Jollibee.
Si May May.
May May.
Ma'am, sabihin niyo na po.
Pag di si Maymay si Ira.
Si May May. Si Ira.
Pag di si Maymay si Ira.
Si May or Syra.
Wala. Ang pinag-uusapan yung grades.
Wala kang grades na matured.
O sige, wag kayong, wag na kayong mag-away.
Oh, hindi pwede sa'yo.
Ako yon.
Try, ma'am?
Top one.
Hey!
Saan mo ah?
Ah,
Ikaw.
Ma'am, Yan yan.
Ikaw. Siya.
Si
Usap tayo. Kaya nga, usap tayo.
Gemma!
Uy!
Si Gemma pasok din.
Eh! Kain tayo ng top one, Gemma!
Nakopya. May apat na nakakuha ng perfect attendance.
Wow! On time.
Ay, wala rin akong absent.
Ah.
Yes. Iba yung gusto nila.
Opo.
Ha? So, everyone is unique.
Ugali.
Every individual is unique. Hindi kayo pare-pareho eh.
Opo.
Pero meron kayong pagkaka-pareho.
Iba.
Like for example, yung gusto mo, gusto din nila,
Pagkakapareho. Ito, pag gusto niya
tapos kayo magkagustuhan. Ay,
Manta
Oy, ala.
okay.
Di ba? Di ba biro lang?
Lalaki yan, lalaki. Lalaki ba? Straight yan, straight.
Sabi mo.
Okay.
Lalaki ako.
Eh, ano ba?
Oy, pareho kayong Japanese ah.
Sister.
Ayaw mo, lalaki ka ha.
Okay. So, will you summarize or you give me the the summary of this in- introduction?
Ay.
Valdez. Yung healthy relationship ng kapwa.
Lapit ka dun, oh.
Characteristic. So we must respect and accept po kung ano yung meron sa isang tao para po maging mag, para po ano, nagkakaisa po tayo.
Yes.
Mm.
Yes.
Okay, yes. So, sabi nga, respect begets respect. Diba? Kapag ikaw nagbigay ka, gusto mong respeto ka, vice versa, kailangan din respetuhin mo yan. Hindi yung sa kinakatakutan.
Yes. Ano ma'am, respeto sa pagkatao.
Yes, uh, Janice. So, paano mo siya makikilala kung sa mukha mo lang siya nakikita?
Yes.
Kaibiganin mo.
Kailangan
Kaibiganin mo.
Kilala.
Ang galing
kaibiganin.
Yes.
talaga ng top 1.
Yes. Tingnan mo, buti lang pumasok ka.
Grabe talaga ang top 1 na yan.
Diba?
Top one talaga.
Congratulations.
Wag lang
May
Yes. So, meron tayong uh, sinasabing dalawang personality.
Aha.
So,
May naghahanap. May gagantuatan mo.
Ngayon, another teacher. Parang tingnan ko yung Personality. Nakita mo nakasuot siya na ako confident. Nakita mo yung sobrang taas. Dumating nung 29 mag-isa.
Award yun na, parang gift mo na lang yun na.
Napalawit ng hangin.
Ma'am,
Absent kayo.
October 2 be, wala pa talaga.
Wala pong absent. Wala akong absent.
Umabsent kayo.
Second
Simula nung July nung September.